May nag-comment dyan na patay gutom daw at hindi naman daw masarap yung jerjer na ito. For the picture na ko lang yan. Kaya mo kung ganda-ganda. Hi mga Ming! Meron tayong ulam ng paa ng manok ang ating ulam, mga Ming. Tapos, ano, sinigang hipon. Ayun, maraming gulay. So, dito na naman ako sa labas kumain kasi nga, magmumukbang na naman tayo. Ay, pangit. Wait lang. Alam ko magtatanong na naman kayo kung saan ako kami bumili ng paa ng manok sa Luluto dito sa Riyadh. Mm. Mm. Lambot. Ayan. Oh, sandali lang. So, kumuha ako ng jerjer kasi nga, may nag-comment dyan na patay gutom daw at hindi naman daw masarap yung jerjer na ito. For the views lang kasi daw, kaya daw ako kumakain yan. Kasi wala sa Pluto, kaya ayan. Ito te, delicacy na to ng ano, ah, delicacy. Pagkain na to ng mga Arabo. Pag kumakain sila ng mga kabsa, yung mga mantika, ito yung kinakain nila. Dati hindi talaga kumakain ito, pero nung nagtanim yung baba ko sa Jeddah, sa bahay nila sa Albaha, malaki, malaki, malapad kasi yung lupa nila doon. Nagtanim sila ng jerjer. At saka pag bumibili ka ng kabsa, may mga jerjer, sibuyas, kaya nasanay ka na rin kumain at masarap na rin siya pag matagal ka nang kumain. So, kung nandyan ka pa rin sa Pluto, lumabas-labas ka ng Pluto at saka kumain ka ng mga pagkain na kinakain ng mga karaniwang tao, kung hindi, hindi siya, siya, hindi siya maganda sa panlasa mo, edi wag mong anin, wag mong kainin. Oh, ayaw mo. Pero kung dahil gusto ng iba, wag mo namang ginaganyan, no? Ate, hindi ka maganda, wag kang choosy. No? Masarap itong jerjer. Sa pangalan pa lang, alam mo nang hahanap-hanapin mo. It's jerjer. Kung hindi yung gusto ang panlasa, kung hindi yung panlatikman, huwag masyadong choosy. Mm. Yung mga bunganga ha, minsan, nagpleno-pleno rin. Baka pagkakitaan kita, lumuwa mata mo. Puro ka pa naman filter. Makaasta. Tapos pare-pareho pa yung ano. Nakaganyan, mag-picture na ganyan. Kaya mo kung ganda-ganda. Kung makalait, akala mo naman ang ganda. Ayun, manglalait ka tapos pag eh, pinalikan ka, ako na naman masama ha. Hindi ako maganda, tignan mo bukbok lang mukha ko. Pero, siyempre may mata rin ako, hindi ka rin maganda. Mas, mas, mas hindi ka mas maganda.
Puro ka lang ng filter. Yan. Mga ganun lang. Move on. Hayaan mo yan siya sa buhay niya. Hirap luto kasi. Pero kasi sinasabi ko sa'yo, masarap to. Ito. Mm. Healthy pa baga. Mm. Mm. Sa mga nagtatanong kung ano ang lasa ng itong jerjer, para lang siyang lettuce. Bagay kasi siya sa mga ano, mga mantika na ano, ng pagkain. Mm. Mapait-pait siya. Tapos yung nababanguhan ako sa amoy niya. Lalo na pag mamantika, ay. Sa mga kabsa, laham, ay, sarap-sarap partner. At saka happy seventy thousand followers. Thank you so much. Sinigang na hipon. So may nagsasabi, minsan na ako nag-upload-upload. Busy kasi kami ngayon. Nanganak yung kapatid ng amo ko, kambal. Yung isa nasa ospital pang babae. Babae tsaka lalaki, grabe. Babae tsaka lalaki ng anak. Nasa ospital. Kaya, pag manganak kasi yung babae, nasa nanay yan siya. Uuwi niya siya sa nanay. So, nandito siya sa nanay. Kasi yung amo ko, at saka yung nanay nila magkasama sa isang bahay. So, nandito sila ngayon sa nanay. Eh, yung isa, hindi pa na nakaglabas ng ospital. Yung isa parang lalaki pa lang. Kaya, busy. Hands-on, hand, hands-on yung mga kapatid. Tapos si Lola palagi nagluluto. Inahiya naman ako magmukbang-mukbang. Yung mga alaga namin, mga stalker yan. Stalker yan. Nagsisearch. Sabi niya yung isa. Yung kapatid ng kambal, na bagong panganak. Sabi niya, Cindy, you, I saw your TikTok. Sabi niya gano'n. Are you doing mukbang? Look, sabi ng yaya niya. Yung mga stalker yan, nag-ano yan sa TikTok. Mm. <laughs> Naku lang. Ang mga amo namin. Alam ko nagsustalk yan. Wala pa pakialam. Hindi ko naman pinapakita sila mga bahay nila eh. Hmm. So, kain na.
Umpisa na naman kasing klase. One week na lang. One week na lang vacation na dito. Sa Pinas, balik, uh, uh, balik klase na. Balik eskwela na dito. Mag-ano pa lang. Magbabakasyon pa lang. Hmm. Ang gastos, bili ng school supply. Hmm. Namili yung driver dito. Nagpalulo. Binigyan kami ng tilapia, itong paa ng manok, shrimp, itong radish, hindi, ano pa, may kangkong. Ay, ito. Saludo talaga ako dun sa driver nila. Ano yan eh, Pakistani. Pag pupunta yan siya ng Lulu, magtitiringgiri yan. Hmm, ang gusto yung isda. Ganyan yan siya. Balik na. Ang driver nung, um, sa bangko. Yung driver kasi namin bago. Siya, siya namin namimili ng kakain namin. Yung mga tilapia. Hmm. Yung tuyo naman dyan lang sa supermarket, nilalakad lang namin. Pag gusto namin kumain ng tuyo. Pero pangit ang tuyo nila, matagal na. Hmm, sarap ng hipon. Fresh. Sinigang namin. Gas. So yun lang, bye. Mwah.